Ang dating Pangulong Rodrigo "Digong" Duterte ay maaaring ang toughest president na nakita ng bansang Pilipinas. Ngunit sa likod ng matatalim niyang mga salita at mahigpit na pamamalakad para na rin sa kapakanan ng nakararami, hindi kaila na sa likod nito nagtatago ang katauhan ng isang butihing ama sa kanyang mga anak, partikular na sa bunsong si Veronica "Kitty" Avanceña Duterte. The Philippine Showbiz List presents Father and Daughter Relationship Story of Rodrigo and Kitty Duterte. A Loving and Protective Father. Noong April 10, 2004, masayang sinalubong ni Rodrigo at ng kanyang common law partner na si Honeylet Avanceña ang pagdating ni Kitty sa kanilang buhay. Bilang bunso, lumaki siyang medyo malayo sa mata ng publiko kumpara sa mga mas matanda niyang kapatid. Kahit ang ama niya ay isang kilalang politiko, si Kitty ay hindi kasing exposed sa mga issue at public events tulad ng ibang mga anak ni Rodrigo. Sa kabila ng lahat ng ito, naging protektado si Kitty ng kanyang ama upang magkaroon ng normal na buhay bilang bata. Bagamat matapang at seryoso si Rodrigo sa publiko, may mga pagkakataon na ipinapakita niya ang kanyang mas malambot na side at ito ay madalas na nasisilayan sa kanyang relasyon kay Kitty. Sa ilang mga pagkakataon, ipinapahayag niya na siya ay labis na proud sa kanyang anak at binibigyan niya ito ng espesyal na proteksyon at atensyon. Kahit na busy sa kanyang tungkulin, nariyan ang paglalaan niya ng oras para rito, na tila ba handang itigil ni Rodrigo ang lahat ng gawain para sa kanyang bunso. Simula na maging presidente, sinisiguro ni Rodrigo na maglaan ng mga weekend sa Davao City upang makasama si Honeylet at Kitty. Sa katunayan, sa kauna-unahang State of the Nation address niya noong July 2016, hindi lang ang imahe ni Rodrigo bilang pangulo ng bansa ang nasilayan ng publiko, kundi kung anong klase siyang ama kay Kitty. Kung ang iba ay kinailangan pang manood ng balita, si Kitty ay isang tawag lang sa ama ang ginawa upang humingi ng tulong sa kanyang homework tungkol sa SONA. Sa isang video clip makikita ang nakakatuwang interaksyon ng mag-ama. Matapos ang SONA, habang nagkaroon si Rodrigo ng isang pribadong dinner kasama ang mga kaibigan at ilang piling mamamahayag, nang bigla siyang tinawagan ng nooy 12 years old na si Kitty upang magpatulong sa assignment nito. Hindi nakadalo si Kitty sa unang SONA ng ama dahil ayon sa kanyang inang si Honeylet, nasa school ito at ayaw umabsent. Kahit na abala, agad namang tinugunan ni Rodrigo ang tawag at makikita ang pag-uusap ng mag-ama sa telepono. Habang binibigyan niya ng buod si Kitty tungkol sa mga sinabi niya sa SONA, naririnig si Rodrigo nagsasabi sa bunso kung ano mga issue ang tinalakay niya sa Kongreso at sa mga Pilipino. Noong graduation ni Kitty sa elementarya, naglaan si Rodrigo ng ilang oras ng personal na bakasyon upang masilayan mismo ang pagtatapos ng bunso. Kita ang pagiging proud nila ni Honeylet sa anak na pinaulanan nila ng halik sa pisngi. Isa sa mga nakakatuwang father and daughter moments nila ay nangyari sa 18th birthday ni Kitty noong 2022.
Si Rodrigo ay naging halimbawa ng pagiging mapagmahal at ipagmamalaking ama nang sumayaw siya kasama ang bunso. Sa video ay ipinakita ang mag-ama na mabagal na sumasayaw sa awit na I'll Take Care of You ni Ronnie Milsap. Samantala si Rodrigo ay madalas magsalita tungkol sa pagmamahal sa kanyang pamilya. Laging binabanggit na ito, lalo na ang kanyang mga anak, ang kanyang pinagmumula ng lakas at inspirasyon. Kaya naman, nang tanungin siya tungkol kay Kitty, ipinahayag niya ang kanyang pride at pagiging protective sa kanya. Minsan din nagbiro si Rodrigo na si Kitty ang pinaka-spoiled sa kanyang mga anak, ngunit ipinapakita niya ang labis niyang pagmamahal at hangaring bigyan ng magandang buhay ito na malayo sa mga pressure ng politika. Kilala bilang protective father sa kanyang mga anak na babae, nagbigay siya ng warning sa magiging boyfriend ni Kitty. Sa isang event noon, ibinahagi ni Rodrigo na nagdala si Kitty ng isang lalaki upang ipakilala sa kanya, isang 17 years old na kaibigan nito. Bilang ama, pinalalahanan daw niya ang batang lalaki na huwag hahawakan o hahalikan si Kitty dahil bata pa ito. Binigyan niya ng malinaw na mensahe na maghintay at magrespeto at huwag gagawin ng anumang bagay na hindi pa angkop para kay Kitty. Ayon kay Rodrigo, alam niyang hindi na uso ang pagiging mahigpit sa mga kabataan ngayon dahil karamihan sa kanila ay nakakaranas na ng mga bagay na ito ng mas maaga. Gayunpaman, iniisip niyang isa siya sa mga natirang old school na may ibang pananaw. Para sa kanya, bawat henerasyon ay may kanya-kanyang kultura at pananaw sa buhay. Bilang si Kitty ay bahagi ng bagong henerasyon at bagamat kilala siya sa kanyang matapang na pamamaraan, ayon kay Rodrigo, naniniwala siya na ang tanging paraan para magabayan ang mga kabataan ay sa pamamagitan ng patuloy na pagbibigay ng payo at mga salitang puno ng pagmamahal. His Father's Daughter. Si Kitty ay higit na nakilala ng publiko ng kampanya para sa pagkapangulo ni Rodrigo noong 2016. Siya ang humawak ng Biblia para sa kanyang ama nang maghain ito ng kanyang mga panunumpa bilang ika-16th na Pangulo ng Pilipinas. Bagamat hindi siya kasing aktibo sa politika tulad ng mga nakakatandang kapatid, walang dudang anak nga siya ni Rodrigo na palaging naruroon upang suportahan ang kanyang ama sa mga pagkakataong kinakailangan. Kitang-kita ang kanilang espesyal na ugnayan sa tuwing magkasama sila sa mga public appearances. Bagamat private si Kitty pagdating sa mga detalye ng kanyang buhay, siya ay aktibo sa social media kung saan paminsang ibinabahagi ang mga personal na karanasan at pagmamahal sa kanyang pamilya. Sa mga post niya, makikita ang pagmamahal at mataas na respeto niya kay Rodrigo, lalo na sa mga espesyal na okasyon at milestone ng kanyang ama. Patuloy na nagsusumikap si Kitty para panatilihing normal ang kanyang buhay, kahit pa ang kanyang ama ay minsang nasa mataas na posisyon sa gobyerno. Ngunit kapag pamilya na ang pinag-uusapan, partikular na sa ama, ay hindi basta na lamang nananahimik at palagi nagpapakita ng suporta. Masasabing daddy's girl nga si Kitty at isa ding Duterte na walang inaatrasan. Sa katunayan, marami nagsasabi na siya ay mana sa ama.
Matatandaan na noong 2017, habang nasa posisyon pa bilang Pangulo si Rodrigo, nakita ang pagiging palaban ng nooy 13 years old na si Kitty matapos itong sagutin ng maaanghang na salita ang isang basher na pinuna ang pagsama niya at ng ina sa official visit ng kanyang ama sa Russia, maging ang pagtawag sa kanyang illegitimate. Si Kitty ay hindi nag-atubiling sumagot sa basher. Ipinakita niya na hindi siya natatakot ipagtanggol ang kanyang pamilya at sarili laban sa mga hindi makatarungang opinyon. Tulad ng ama, hindi si Kitty ang tipo ng tao na madaling takutin at nagpaparaya sa anumang pambabastos o pang-iinsulto. Nang makipag-usap siya sa isa sa kanyang mga followers, sinabi niya, "Batuhin ako ng bato, batuhin ko sila ng mas malaking bato." Kitty on fighting mode after his father's arrest. Sa nangyaring pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kamakailan, nasilayan ang pagiging palaban ni Kitty. Siya ay nagsilbing tulay sa mga taga-suporta ng kanyang ama matapos itong arestuhin at ipinadala sa International Criminal Court sa Netherlands dahil sa mga kasong crimes against humanity. Sa pamamagitan ng mga social media post, ibinabahagi ni Kitty ang mga nangyayari sa kanyang ama mula nang arestuhin ito sa Terminal 3 ng Ninoy Aquino International Airport noong Martes ng umaga, March 11, 2025, hanggang dalhin ito sa Villamor Air Base, Pasay City bago inilipad papunta sa The Hague, Netherlands. Kita ang pagdadalamhati ng isang anak. Buhat nang dakpin ang dating Pangulo, trending si Kitty sa social media dahil sa pagiging palaban niya, tulad ng pagmumura at matalim na mata sa mata na pagtitig niya kay Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Nicolas Torre III na nanguna sa pag-aresto sa dating Pangulo. Sa kanyang sunod-sunod na Instagram stories, nagsulat si Kitty ng illegal detention, no warrant of arrest pagkatapos ng pag-aresto sa kanyang ama. Nag-post din siya ng isang larawan ng ama habang tinitingnan ng doktor ang kanyang blood pressure. Binahagi din ni Kitty ang screenshot ng medical certificate ng doktor matapos suriin ang blood pressure ni Rodrigo. Ramdam ang labis na kalungkutang dinadanas ngayon ng ama. Nag-post siya ng larawan nito na nasa sofa at iginiit ang dating Pangulo ay tinatanggihan ng tamang pangangalaga sa kalusugan. Nag-post si Kitty ng video kung saan makikita si CIDG Director Major General Nicolas Torre III na nakipag-usap sa pamilya Duterte at mga malalapit na kasama ng dating Pangulo. Ilang minuto bago sila magtungo sa eroplano na maghahatid sa kanya patungong The Hague. Sa isang larawan ng police bus na sakay si Rodrigo, nagsulat si Kitty, "They took my dad from us, put him on a plane and wouldn't say where to. People, wake up." Nagpakita din si Kitty ng larawan ng chartered jet na maghahatid sa kanyang ama patungong The Hague. Ipinahayag ni Kitty ang kanyang pagkabahala at galit kaugnay ng umano'y pagdukot sa kanyang ama. Ayon sa kanya, kinuha siya ng mga autoridad nang hindi ipinapaalam sa pamilya kung saan nila ito dadalhin.
Nag-post din siya ng screenshot ng kanyang pakikipag-usap sa nurse ng kanyang ama kung saan ay binilinan niya ito na alagaan ang dating Pangulo at i-update siya sa mga nangyayari. Nagpakita si Kitty ng kanyang punit na damit na ayon sa kanya ay resulta ng panghaharas na ginawa nila sa kanyang pamilya at sa kanya. Sa huling Instagram story post ni Kitty nitong Miyerkules, ibinahagi niya ang screenshot o larawan ng komunikasyon nila ng kanyang ama sa pamamagitan ng video call. Sa caption, ipinaalam niya ang kanyang pag-aalala sa ama sa sinulat niya na, "A flight lasting more than 8 hours but left with just a sandwich to eat." Sa pamamagitan pa rin ng social media post kung saan ay ipinahayag niya ang pagmamahal rito at ang pride niya sa kanilang apelyido. Ipinangako rin niyang mananatiling matatag at igagalang ang pamana ng kanyang ama. Kasama ng mensahe ang isang throwback na larawan kung saan makikita ang batang si Kitty, Annie Kitty. "I will forever walk with pride, knowing that I am your daughter, your blood. I am Duterte. The strength you raised me, the strength you raised me with, will go untamed. I will stand by the promise I made you today." Tunay na gagawin ang lahat upang maprotektahan ng ama. Itong Miyerkules, March 12, 2025, si Kitty ay nagsampa ng petisyon para sa writ of habeas corpus sa Korte Suprema upang hilingin ang pagbabalik ng dating Pangulong Rodrigo sa Pilipinas. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!